Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 23 Pilipino ligtas, isa nasa ICU, isa nawawala sa sunog sa Hong Kong Public Housing Complex. Request na manatili sa Pasig City Jail si Guo, tinanggihan ng korte, iniutos na ilipat sa Correctional Institution for Women. 8 million pesos na halaga ng hinihinalang smuggled na sigarilyo nasabat sa Pata Island, Sulu.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ni Philippine Consul General Romulo Israel Jr. na 23 Pilipino ang ligtas na nasagip, may isang OFW na nasa ICU at isa pang nawawala matapos ang nakamamatay na sunog na sumiklab noong Miyerkules, November 26, sa lumang public housing complex sa Wang Kuk, Tai Po, Hong Kong. Ayon naman sa mga investigador, styrofoam at iba pang highly flammable materials na ginamit sa renovation ang mabilis na nagpalala ng apoy dahilan para agad itong kumalat sa pitong 31-story towers. Tatlong tauhan ng contractor ang inaresto ng Hong Kong Police sa kasong manslaughter matapos matukoy na sila ang may hawak ng maintenance works sa gusali. Kinumpiska rin ang mga dokumento at records mula sa opisina ng contractor bilang bahagi ng investigasyon. Nagpapatuloy ang full-scale rescue and retrieval operations sa lugar na sa pinakahuling ulat kaninang alas 6 ng umaga ay umaabot na sa 94 ang nasawi. Inatasan ng Pasig Regional Trial Court ang agarang paglilipat kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo sa Correctional Institution for Women o CIW sa Mandaluyong City. Una nang hinatulan na guilty si Guo at iba pang mga akusado sa qualified trafficking noong November 20. Sa utos ni Judge Annelyn Medes Cabelis ng Branch 167, kasama ring ililipat sina Rachel Carion at Jamie Santos Cruz mula sa Pasig City Jail. Pagdating sa CIW, dadaan sila sa Reception and Diagnostic Center para sa verifikasyon ng dokumento, 5 araw na quarantine at medical screening bago sumailalim sa 55-day orientation. Mula rito, ihahatid sila sa nakatalagang maximum security dormitory upang simulan ng sentensyang habang buhay na pagkakakulong. Nasabat ng Coast Guard District Southwestern Mindanao ang tinatayang 8 million pesos na halaga ng hinihinalang smuggled na sigarilyo sa karagatang malapit sa Pata Island, Sulu noong November 25, Martes. Sa Maritime Patrol ng BRP Capones at iba pang unit ng Philippine Coast Guard o PCG, naharang ang isang jungkong na walang anumang kaukulang dokumento at walang safety, security and environmental numbering system o SSEN marking. Sa pagsusuri, tumambad ang kahong-kahong sigarilyong umano'y ipupuslit patungong Zamboanga. Agarang hinila ang bangka patungong CGS Sangali sa Zamboanga City para sa inventaryo at legal na proseso. Mariing iginiit ng PCG na hindi titigil ang kampanya kontra smuggling at pagprotekta sa maritime borders ng bansa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.